Ayan mga kajunk, ayan mga suki natin. Dami na naman mga plastic. Ayan, one point five. Ayan mga kajunk. Uwi na mano mga kajunk. Ayan, salin lang muna natin sa sidecar mga kajunk. Ayan, ito pa. Dami nating mga suki dyan mga kajunk.
Ito, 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 bawasan na lang natin.
Ayan, nakakuha tayo ng electric pan.
Oh, basura, basura lang to. Inaano lang natin, tinatapon yung basura lang yan. Ayaw nila kunin ko. Ayoko. Diba? Ayaw. O yan, o, gagawin ko lang ng ano, tanggalin lang natin yung kalahati para hindi naman, ano, oh, pero isang kilo. Uy, ako, ako, ako.
Ayan, nahirapan tayo magbuhat mga kajunk. Uh, bigat din yung electric pan.
Yan, nakakuha tayo ng electric fan. Electric fan. Nakakuha tayo ng electric fan. Yun, nakakadyan. Ito pa isa. Wala, wala, wala. Huwag mo na muna.
Ayan, nakakuha tayo ng mga Wilkins.
Unahin ko lang muna.
Ayan.
Ayan, ito mga ano natin. Mga lata, plastic.
Ayan, yung mga suki natin talaga yan mga kajunk.
Ayan, may Wilkins tayo.
Solid suki natin. Hinantay talaga tayo nila. Mag-iipon sila. Hindi nila binibigay yan hanggat hindi tayo nakadating.
Ayan, ano, ten, twenty, five, fifty.
Sa atin lang natin, sa atin lang binibigay yan.
Saglit lang mga salin ko lang. Tako mo. Plastic, lima.
Ayan, napakadaming plastic.
Ayan, mga bote.
Sige. one, two, three, four, five.
Ayan, isang ano lang po yan mga ka-junk, isang strip. Puro suki po natin yung mga nandyan.
fifty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty.
Ayan na mga ka-junk.
Bote. Dami nating bote mga kadyang.
Madami-dami na yung nakolekta natin.
Mga rim tayo eh. Ayan, mga rim.
Ayan, nakakuha tayo ng rim. Ayan, mga rim ng motor, mga mags.
Mga rim, oh. Ayan, mga disc brake, mga rim.
Ayan.
Ayan, mga mag.
Yung nasa karton po yan mga ka-junk, mags po yan. Mags ng uh, Mio.
Ayan, marami kay bossing, oh.
Ayan, may electric fan si ano, Busing. Ayan, nakakuha na naman tayo ng electric fan.
Gawin ko ng tatlo, bossing. Wala pang tatlo. Susunod na tatlo. Ayan, may eleven ang kilo. Ayan, may thirty-three ka, bossing. thirty-three. eleven ang kilo. Ano? Ah, thirty-three. eleven ang kilo. Eh? Oh, bossing, ah. ten, twenty, thirty. Thank you. Ayan, nakakuha tayo ng electric fan. Yan, pangalawa na, mga kadyang. Oh.
Ayan, papunta na tayo mga ka-junk sa mga suki natin dito. Yan ang ano natin, ruta natin. Papasok tayo dyan sa mga iskinita.
Ilang piraso? Ha? Ito, thirty-five.
Ayan, mga suki natin sa Wilkins. Ayan, madami na.
Mga kalyero. Yan, mga Wilkins mo. Limang piso.
Ayan, meron tayo dito, mga suki.
Ito.
Ayan, mga Wilkins.
Pinagbawal na.
Bawal na, bawal na nag-inom.
Pwede pa naman.
Walang inabot. Oo. Oo. Oo.
Bibili.
Sabi ko, nako, wala. <laughs> Hindi matsimpuhan siya.
Wala. Mga plastic mo dyan.
Ayan, si ate. Kaya ipon ng uh, Wilkins.
Eh, ah, bali walo. Okay, forty ka. Plus limang bote. Kasama ng one point five, forty-five. Ito, ipunin mo muna ito. Wala pang timbang.
Ay, wala yan.
<laughs> Hindi, wala pang timbang. Ha?
Hindi, sa'yo na yan.
Thank you, thank you. Wala. nine, three, five, three, four, three, five.
Thank you.
Thank you rin.
Ayan, oh, binayaran natin.
Leslie! Ay, nako talaga naman, anak.
Ah, ano? Dalawang bote? Ayan. Wilkins, hindi. Limang piso. Oo. <laughs> Thank you. Saturday, malay mo.
Sabi niya ga, ayan si, nandyan si Bernie.
Eh, akala mo sa hindi ako iikot. Eh, usapan yan eh. Saturday, Saturday. Ah, ang lakas ng ulan kagabi. Nawalan kami ng ilaw kaya kagabi. Nawalan kami ng ilaw. Ang lakas. Nagulat ako ng ulan kagabi. Napakalakas talaga.
Oh, ayan, okay.
Ang alulod ko sa bahay, eh, nagkabara-bara.
Oo, ang sa akin.
Kadaming plastic.
Oo.
Mga suki natin. Mga kadyang. Maraming plastic.
Ay, uh, sino mo yung
Ito.
May, may sadyang siya pa, may
Eh, napakadami nating plastic dyan. Kinukolektahan po natin yan mga kadyang.
Bakit hindi ka nakakakuha dito pag nag-ano?
Ayan, napakadami ng mga sari-saring plastic, mga lata,
Hindi ka nakakuha? Meron ako doon pag ano, banana type.
ayan, mga bakal. Nag-iipon din siya, mga ano, uh, Wilkins one point five.
Ayan, uh, four point two o four point seven, four point seven.
Ayan.
four point seven. Plastic. Ah, dyan pala.
Oh, boss. Hi. four hundred fifty-three. three plus ninety-six plus sixty-eight plus
Ayan mga ka-junk, mga one point five, napakadami. Ayan, kinukompute na natin mga ka-junk para mabayaran ang ating suki.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, oh, ninety, two, four, six, eight, ten. Ayan, may sampu ka. Hindi talaga nakukuha yan. Yung...
Malay matulungan kita.
Five. Eh.
Ayan, punong-puno na tayo mga ka-junk. Ayan, dami nating Wilkins. Ayan, nag-extension na tayo dyan mga ka-junk. Ayan, extension natin na karton. Punong-puno na po sa babaw yan. Kaya lagay pa natin yung mga sako-sakong ano, one point five. Ayan, napakadaming Wilkins mga ka-junk. Ayan, dami. Hirapan tayo yan. Tatali natin dyan sa likod. Ayan. Punong-puno na tayo mga ka-junk. Ayan, mga nasa taas niyan, mga one point five po yan. Ayan. Punong-puno po yan. Sa loob po niyan, puro plastic, bote. Ayan mga ka-junk, may mga electric pan po tayo dyan. Nakuha tayo mga electric pan. Ayan, may extension na po tayo. Ayan. Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.